Okay mga karisa, good news. Ito na nga ang warrant order, no? Warrant of arrest para kay uh, Alicia Fake News. Ito guys, ipapakita ko sa inyo mamaya after ng video ang uh, warrant order, no? Aarestuhin na yan si Alicia Fake News guys. Panoorin nyo po para makita nyo to ha. Sa dulo ko to ilalagay, ipakita yung ating uh, warrant arrest order kay Alicia Comments.
Okay. Uh, magandang araw, no? Mag-comment muna tayo kay uh, etong content creator na ito na may uh, malaking issue sa about sa billboard ni uh, Dan, uh, Rodante Marcoleta, ano, ng ating uh, uh, minamahal na congressman. Oo, binabanatan niya si uh, Congressman na uh, Dante Marcoleta. Okay, ano bang issue nito kay uh, Rodante Marcoleta? Na ang buti-buti nga ng ating uh, congressman. Isipin mo, matapang, matalino, no? Wala nga, hindi kurakot. Yes, ang puso niya talagang uh, pagserbisyo sa ating uh, sa bansang Pilipinas, no? Nakikita mo, nakikita ko sa hearing ito nga si ating uh, congressman uh, Rodante Mal- Marcoleta. So guys, ha, kapag tatakbo ito nga senator nako, iboboto ko ito at i-endorse ko to sa aking uh, three thousand of ano, mga uh, ka, kapamilya, no? Yung uh, three thousand aking mga kamag-anak, no? I-endorse ko to si Marcoleta kasi napabilib na bilib ako dito kay Rodante Marcoleta dahil napaka down to earth. Biro mo, binabanata na siya ni ano ng ating uh, walang kwentang uh, content creator, banat lang ng banat, pero napaka ano, napaka down to earth niya. Okay, alam naman natin na si Rodante Marcoleta ay isang uh, magiting, no, na congressman. Napabilib na bilib talaga ako, ha. Okay, ito nga si Roda, uh, Dante Marcoleta. Bilib na bilib ako nito dahil uh, sobrang tapang, matalino, talagang uh, magsalita, talagang uh, pasok, no? Talagang uh, ramdam mo sa puso na siya ay talagang uh, may uh, uh, sincero sa kanyang trabaho at saka malinis magtrabaho. Okay, ito nga, ito nga billboard issue. Meron siyang uh, issue kay uh, ating uh, congressman, no, Marcoleta. Okay, panoorin po natin guys yung ating uh, etong uh, yung uh, kanyang uh, uh, issue about sa billboard ng ating uh, uh, yung uh, tandem ni Marcoleta at ni uh, Pastor Quiboloy. Tingnan nyo nga, sinisiraan yung dalawa. Okay? Okay, ba, uh, tingnan nyo yung uh, kanyang video.
Pakita ko sa inyo ha, yan o. Billboard photos ni Pastor Apollo Quiboloy, yung peking appointed son of God, at itong si Rodante Marcoleta. Para mas malinaw, ipakita ko na lang yung picture dyan, no?
Okay.
Yan, nakikita nyo naman, no? So pag-usapan natin yan. Kasi parang nabababuyan yung iba ding mga I N C dito kay Marcoleta. Parang sinusuka rin ng ibang I N C itong si Rodante Marcoleta. Kasi ano daw yung gustong ipahiwatig ni Congressman Marcoleta sa mamamayang Pilipino?
Hindi siya sure. Okay, sinabi na banggit niya sa video niya, parang, oh, parang sinusuka daw si Marcoleta ng mga I N C. So, hindi po siya sure. Okay? Okay, uh, hindi pa siya sure pero sinisigurado na niya sa kanyang vlog. Okay? Napakawalang kwenta ng vlog, nagpapakalat ng fake news, no? Maraming mapak- makapanood nito mga kababataan. No, kung ano bang aral makukuha na naman nito? Puro fake news ang makukuha nito sa ating mga uh, kabataan. Biro mo, parang sinusuka daw. Oh, hindi ka pala sure, Alicia. Oh, Aliciang Bangag, hindi ka pala sure. Pero bakit mo uh, bakit mo pinapalabas na sa ano, sa public, no? Sa iyong uh, channel na itong uh, uh, about kay Marcoleta. Sino ba yung uh, nag-utos sa'yo niyan? Ha? Alam ko attack dog ka lang ng mga ano eh, ng mga aso diyan eh. Eto, tingnan niyo ano yung uh, kanyang issue about sa billboard. Napaka walang kwenta. Oo, walang kwenta. Kung gusto mo, Alicia, uh, tumakbo ka ng senador, no? Wag ka nang, uh, wag mo nang uh, pag oh, pati ba naman yung uh, billboard? Natural billboard yan, no? Natural tumatakbong kandidato. May billboard talaga. Alangan na mga tatakbo ka nga, ano, wala kang uh, patalastas. So, uh, sinong makakilala sa iyo sa iba't ibang probinsya? Sinong makaka, ano, makakilala sa iyo? Oh, kung gusto mo, Alicia, tumakbo ka na lang ng uh, senador. Pero kaso, wala eh. Kahit nga barangay captain, hindi ka mananalo, Alicia, kahit barangay captain. O hanggang sa pagbunga ka lang, hanggang sa paninira ka lang ng kapwa mo tao. Oo, hanggang doon ka lang. Yes. Pero, nako, wala kang binatbat, no? Wala ka sa kalingkingan ni uh, ng ating uh, butihing congressman para siraan mo. Oo, wala ka naman eh. Wala ka na nga sa, wala ka sa katiting, no? Wala ka, wala kang ganon. Ang meron lang siya buwanga, pero wala nito. Si Dan at ating congressman natin ay napaka-total package yan. Yes, correct. Opo. Kaya itong mga pinagbebentang niya sa ating uh, uh, congressman, ako, huwag niyong, uh, ano, huwag niyong paniwalaan, no? Puro fake news yan. Oo. Oh, kumikita lang, para lang yan, kumikita lang yan ng uh, pera, no? Pampadami lang ng views sa kanyang channel. Pero yung kanang uh, vlog, walang katotohanan yan. Okay? Napaka walang kwenta ng vlog ni Alicia, no? Okay, biruin mo yung uh, billboard ni Quiboloy at ano, Arban Dante Marcoleta.
Okay? Natural magka-billboard dahil afford nila mag-billboard. Ikaw, anong afford mo? Okay? Anong afford mo, Alicia? Panirang puri. Yes. Kung ikaw ay kakasuhan ako, ikaw ay pwedeng kasuhan ng ano, cyber libel, uh, libel, okay? Dahil, okay, nag, uh, nanirang puri ka, no, sa ating uh, highest official. Okay? Lalong-lalo na si uh, Dante Marcoleta. Nako, napakatalinong uh, congressman, napakatalinong attorney. Bakit mo uh, pag, uh, pagsisiraan ng ganyan? Oo, napakawalang kwenta talaga ng bag mo sa totoo lang, no? Pati ba naman yung billboard? Oo. Issue ba naman yan kay Alicia yung billboard? Oo, nako, napakawalang kwenta. <laughs> Sus, Ginoo ko pa. Pasayloa. <laughs> Pasayloa in town ni si, ano, si Alicia. Hindi na alam ang kanyang ginagawa. Hindi niya alam ang kanyang mga sinasabi. Basta banat lang ng banat, basta makabanat lang, ay okay na sa kanya. Oo. At ito ay hindi natin to uh, hayaang uh, magano to. Baka mamaya eh magwawala na to. Mag, uh, biruin mo, nag uh, minumura na na ang ating mga vice president na panood mo sa ating preview sa video. Nako, napaka ano. Okay, tutukan po natin tong si Alicia, ha? Tutukan natin to kayo daming uh, fake news, no? Maraming kabataan ang mapanood nito. Puro fake news. So, alam mo naman natin na kanyang uh, content ay napaka fake news, no? Lahat ng kanyang video, nako, iilan lang siguro ang tama doon. Yes, napaka walang kwenta ng vlog niya. Yes, totoo yan. Walang kwenta ang vlog niya. Ako na nagsabi sa inyo. Alicia Comments yung kanyang uh, channel, no? Banat ng banat ng walang katotohanan. Yes. At ito na nga, ang mga kasugutan. Si Alicia, wanted na. No? Wanted na. At kakaso at may kaso na. At huhulihin na. Okay, ito na po. Ito na. Okay, ito na ang uh, hinahanap ninyo. O Alicia, manood ka. Ito na yung hinahanap mo dahil sa pagpapakalat mo ng mga fake, okay, fake news. Okay, Alicia, manood ka. Para sa ito, Alicia, ha? Para to sa iyo, Alicia. Manood ka, oh. Ito. Ito, Alicia, oh. Ito.